Sa harap ng paulit-ulit na panghaharas ng Chinese Coast Guard sa loob mismo ng ating teritoryo, inalam ng mga senador mula sa mga kinaukulang ahensya ng gobyerno ang mga hamon na kanilang kinahaharap pagdating sa pagprotekta sa ating karapatan sa West Philippine Sea. Ang sentro ng balitang yan mula kay Daniel Manalastas, live.
Yes, Angelique, nanindigan nga ang Department of National Defense na wala silang aatrasan sa usapin ng pagprotekta sa teritoryo ng Pilipinas. Sa gitna yan, Angelique, nangyayaring sigalot sa West Philippine Sea. Humarap ang mga kawani ng DND at Philippine Coast Guard sa pagdinig ng Senate Committee on National Defense hinggil sa mga nangyayaring problema sa West Philippine Sea dahil sa pangaharas ng China. Ayon sa DND, kahit anong kagamitan pa ang meron sila, kakayanin nila.
Inaamin ba natin na kailangan na natin ng Amerikano dyan? Yun lang naman po eh. Simple lang. Yun po ba? Andun na po ba tayo? One step na po ba tayo forward?
Pero wala po tayong inaamin at hindi po tayo aamin na hindi natin kaya yung trabaho. Medyo kay may Amerikano o sinong ibang bansa po, kaya po ng Philippine Navy, kaya ng Philippine Coast Guard po yan. Hindi po tayo susuko dyan kay may Amerikano o wala. Hindi po tayo aamin na hindi natin po kaya. Kakayanin po natin kahit ano po yung gamit natin.
Nanindigan din, Angelique, ang DND na hindi ang presensya ng mga Amerikano ang naging dahilan kung bakit naging matagumpay ang resupply mission kamakailan sa Ayungin Shoal ng ating Philippine Coast Guard. Piniliwanag din nila ang dahilan ng presensya ng mga Amerikano.
Is that the main cause? Bakit naging successful yung resupply mission natin? Dahil meron presence ng aircraft ng Amerika?
Po. Ang naging successful po yung RORE natin is dahil sa katapangan at galing ng ating mga Coast Guard at Philippine Navy personnel na at saka yung mga civilian personnel na nandun sa Unay sa May na ano. Yung presensya po ng Amerikano doon is tulong lang po yun sa maritime domain awareness. May coordination po sa AFP.
Angelique, sinagot naman ng Philippine Coast Guard ang tanong ni Senator Risa Hontiveros kung ang umano'y disinformation ng China sa West Philippine Sea ay state-sponsored din ng nasabing bansa.
May sense ba kahit yung media friends ninyo na itong disinformation campaign ay state-sponsored ng China?
Based on my personal understanding, ma'am, of course, this kind of information operation will not be happening unless it's supported by a state actor.
Angelique, ayon nga kay Senate President Juan Miguel Zubiri ay nagkakaisa silang mga senador na sa layunin na dagdagan nga ang pondo ng Department of National Defense at ng ating Philippine Coast Guard para sa susunod na taon ngayong panahon ng budget deliberations. Angelique?
Alright, maraming salamat sa iyo, Daniel Manalastas.